Good morning, mga katamsak. Alas 2:45 na ng madaling araw. Pupunta na naman tayo ng laot para mangisda. Ayan. Tara na, mga katamsak, punta na tayo ng laot. Sana gabayan kami ng Panginoon at saka bigyan kami ng biyaya mamaya. Ayan. Mag-aarya kami ng lambat, mga katamsak. Fishnet yung aming gagamitin para manghuli ng isda. Ayan, papunta na kami ng laot, mga katamsak. Tatlo kami. Ayan. Madilim pa. Punta na tayo ng laot para lang maghanap buhay. Kailangan nating maghanap buhay araw-araw para sa ating pangangailangan sa pang-araw-araw natin na kakainin. Ayan. Ayan, mga tamsak, nag-aarya na kami ng lambat. Ayan o. Yan, mga tamsak, tapos na kami mag-arya. Yan. Abangan nyo na lang mamaya yung aming pagpandaw, mga alas 5:30 o di kaya alas 6 ng madaling araw. Magpapandaw kami, mga katamsak. Oras ngayon ay alas 3:30 na ang madaling araw, mga katamsak.
A few moments later.
Ayan, mga katamsak, alas 6 ng umaga na. Mamaya-maya magpapandaw na kami, kaya abangan nyo, mga katamsak, kung ano yung aming makukuhang isda sa lambat. Ayan, mga tamsak, sana po'y gabayan kami ng Panginoon dito sa laot habang kami nangunguha ng isda. Sana mayroong blessing na ibibigay si Lord ngayong araw na to. Sana makadala kami ng pang-ulam man lang o di kaya makabinta man lang kahit konti para may pangbaon sa eskwelahan. Ayan, mga katamsak, magpapandaw na kami. Abangan nyo na lang kung ano yung aming makukuhang mga isda dito sa lambat na ginagamit namin.
Yan mga katamsak, mayroong isda kaagad. Unang bungad pa lang may isda na oh. Ayan oh. Yan. Malapad na isda. Ang tawag sa amin nito mga katamsak, bukan. Ayan oh. Yan. Masarap to sa sinabawan mga katamsak. Thank you Lord. Ayun, mayroon pa mga katamsak. Ayun oh, liwit. Liwit mga katamsak, ayun oh. Yan. Espada yung tawag sa Tagalog. Liwit sa amin, ayun oh. Ang laki oh. Yan. Sarap sa prito, oh. Yan. Ang laki. Thank you Lord. Oh. Press na press pa. Sarap to sa bawan mga tamsak. Ang hirap patanggalin, no. Kinakagat niya yung ano, lambat. Grabe ang ngipin niya. Yan. Thank you Lord. Sana mayroon pa. Tuloy-tuloy. Yan oh. May isda na naman oh. Yan, mayroon naman pumuputi oh. Isda na naman mga katamsak oh. Yan. Yan, thank you Lord. Yan. Salamat sa blessing. Yan, hila na naman tayo mga katamsak. Yan oh, isda na naman. Yan. Sapsap. Ang hirap patanggalin mga katamsak. Yan, tanggal na. Yan mga katamsak, mayroon naman oh. Espada na naman oh. O di kaya liwit oh. Ang laki oh. Yan. Thank you Lord. Sana mayroon pa sa ilalim. Sana makarami. Oh, ang laki mga katamsak oh. Oh, ayan. Thank you Lord sa blessing ngayong araw. Yan, hila na naman tayo. Sana mayroon pa. Yun, isda na naman. Uy, liwit na naman mga tamsak oh. Espada na naman. Thank you Lord. Sunod-sunod yung espada natin mga tamsak. Thank you Lord sa blessing. Yan na naman mga tamsak, ahas. Ayan oh, ahas mga tamsak. Walo-walo yung tawag sa amin dito oh. Yan oh, yan. Delikado yan daw, sabi nila. Kapag nakagat ka, yun, bumabalik na naman. Tanggal na, bumalik pa agad oh. Yun oh. Nakakatakot. Ayun oh. Yan. Walo-walo. Yan, may isda pa.
Yan, tinanggal na ng kasama ko. Oh. Yan, yun, natanggal na. Ayan, isda na naman, sapsap. Grabeng sapsap to, ang hirap patanggalin. Tanggal din. Yan, mayroon na naman isda mga tamsak. O yun, managat oh. Yan, di kaya mangrove snapper. Managat. Oh, yan. Sarap din to sa bawan mga tamsak oh. Yan, ang hirap tanggalin sa lambat. Yan, managat. Kaso medyo madalang lang. Yan, may isda na naman. Tag isa-isa lang yung ano natin, yung nakukuha. Medyo madalang yung isda. Ay kasi ngayon, kaya medyo madalang yung isda. Yan. Karamihan yung nahuhuli natin mga katamsak, sapsap. Ayan, daming sapsap. Pero masarap din to sa sinabaw mga katamsak. Lagyan mo ng kamatis, masarap din to. O di kaya paksiw, masarap sa paksiw din to. Yan, sapsap na naman mga tamsak oh. Ay, sapsap, ayan oh. Mga sapsap yung huli natin mga tamsak, karamihan sapsap. Hindi na napakita yung ano, yung espada o di kaya liwit. Oh, ayan oh, sapsap pa rin oh. Yung tinatanggal ng kasama ko, ayan oh, sapsap yan mga tamsak. Yan, sapsap na naman mga tamsak, ayan oh. Tawag namin dito sa sapsap, kaputol. Yan. Yan. Ayan na naman oh. Sunod-sunod, sapsap oh. Kaputol. Sarap to sa sinabawan. Ayan, sapsap pa rin mga tamsak oh. Oh. Ayan, sa ilalim mayroon pa doon oh, na pumuputi. Sapsap pa rin. Oh, yan. Sunod-sunod yung mga sapsap. Karamihan sapsap mga tamsak. Pero okay din rin to. Sarap din to sa paksiw. Dami rin bumibili nito. Na sinasabawan nila. Masarap tong sabaw niya, manamis-namis. Ayan oh, sapsap. Kahit sapsap lang, basta may madala pa uwi. May pangulam. Ayan oh. Ayan. Dami oh. Sunod-sunod. Kaso hindi lang ano, tag isa-isa, dalawa. Madalang kasi yung isda ngayon.
Yan, ito pa. Oh, kaputol. Yan. Ibang klaseng sapsap to mga tamsak. Si, ano, medyo makapal yung laman. Yan oh. Sapsap. Ang tawag sa amin dito, kaputol. Yan, oh, yan. Ang dami. Kahit sapsap lang, basta marami. Okay na rin yun. Pwede rin maibenta. Kaso medyo mura lang yung sapsap na yan. Sa 150 yung isang kilo. Oh, sapsap pa rin. Kahit papaano may huli. Thank you Lord sa binigay mong blessing ngayong araw. Yan. Ayun pa, sa ilalim may namumuti. Yan. Sapsap. Yan mga tamsak, panoorin nyo na lang yung pagtanggal namin ng mga isda. Ayun oh, mga sapsap. Sasamahan kami sa pagpandaw ng aming lambat.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town,
Kung saan papatapos na yung lambat namin, doon pa maraming yung mga huli mga katamsak. Ayan oh. Bawat hila mong mayroong laman. Kung patapos na, doon pa marami yung ano, huli.
fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan mga tamsak, tapos na. Abangan nyo na lang mamaya sa tabi yung aming mahuhuling isda. Doon namin ipapakita sa inyo. Ayan, tara na mga tamsak, uwi na tayo. Tapos na kami magpandaw. Thank you Lord sa binigay mong blessing ngayong araw. Saka salamat din sa paggabay sa amin dito sa laot na walang nangyari sa amin. Ayan, at saka ligtas kaming makauwi mga katamsak. Thank you Lord. Ayan, tara na mga katamsak, uwi na tayo. Uwi na tayo para makapagkape man lang kasi medyo maaga pa kami kanina nagpapandaw. Ayan, abang-abangan nyo na lang mamaya sa tabi. Uwi na kami. At salamat naman sa binigay ng Panginoon na blessing. At saka nakadala kami ng pangulam. At saka makabinta rin siguro kami na ito. Kahit papano makabinta kami. Balik lang sa gasto. Yan, tara na mga tamsak, uwi na tayo. Abangan nyo na lang sa tabi. Doon natin ipapakita yung mga aming mga huling isda. Salamat naman at saka nakakuha kami ng kahit papano mayroon kaming huli. Madalang kasi ngayon yung isda kasi ayay. Kaya mahina yung isda. Ayan mga tamsak, abangan nyo na lang sa tabi yung aming pagdaong.
London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan mga katamsak, malapit na kami sa tabi. Malapit na kaming dumaong. Thank you Lord sa paggabay sa amin. Hanggang pagpalaot, hanggang pagpauwi, ginabayan nyo kami na walang mangyari sa amin na tatlo. Ayan oh, may nadaanan din kami na nangingisda mga katamsak. Ayan oh, yan. Nangingisda sila. Dito lang sa tabi.
Yan mga katamsak, nandito na kami. Padaong na kami mga katamsak. Yan mga tamsak, nakadaong na sa wakas. Thank you Lord sa paggabay sa amin.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Yan mga tamsak, ito na yung huli namin oh. Oh, yan. Abangan nyo na lang, ilagay natin doon sa banyera mga tamsak. Oh, ito na yung mga kuha namin mga tamsak oh. Bukan at saka yung mga sapsap at saka ano, liwit o di kaya espada. Ayan oh. Ano tamsak, dali na natin sa kubo, lagay natin sa ano, sa banyera. Ito yung mga kuha namin mga tamsak oh. Oh, yan oh, bukan at saka espada o di kaya liwit oh. Yan. Yan mga tamsak, ito na yung huli namin oh. Kunti lang, madalang kasi. Pero okay na rin yun, kahit papano binigyan tayo ng Panginoon ng biyaya galing dagat. Ayan oh, yan. Pangulam lang talaga mga tamsak. Yan, pinapartida na mga tamsak, hinahati-hati na sa amin. Yan mga tamsak, hanggang dito na lang. Bye bye.